<laughs> No, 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 no.
Minsan masasabi talaga natin na is real kasi alam mo yung wala kang disiplina sa sarili mo. So dito guys ay meron akong naispatan na naman na isang video na kung saan ito i-share ko sa inyo na ito po ay base sa aking nabasa sa comment section. Ito po ang lugar na ito or ang pangyayari na ito ay naganap ito sa Thailand. Pero hindi ako sure guys ha, ito ay base lamang sa aking nabasa sa mga comment section kasi I'm sure na hindi ito sa Pilipinas. Ngayon dito guys, kung inyong makikita, may isang sasakyan, pula na sasakyan na nakaparking sa gilid ng rails ng train. Ngayon may train na paparating. May isang lalaki na nagvi-video at dumating din yung isang lalaki na tumatakbo. Ito ata yung may-ari ng sasakyan. So imagine nyo yun, <laughs> kung wala kayo talagang disiplina sa sarili, no, na alam nyo naman na ito pong rails ay dinadaanan ng train, bakit kasi ipaparking yung sasakyan dyan?
No, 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 no.
At ang <laughs> pangalawa dito ay yun bang parang nag-ano ka na lang, no, ikaw yung nagmamay-ari ng daanan, kumbaga, no. Ito, marami din to sa Pilipinas, no? Pero buti ngayon parang nililinis na yung mga gilid ng kalsada kasi yung highway natin, isang dahilan din siya kung bakit ang traffic, no? Grabe ang traffic sa atin kasi ang mga tao, maraming sasakyan pero wala silang sariling parking area. Wala silang garage. So katulad nito sa isang video, ito sa video na pinakita ko sa inyo na yun nga yung lalaki, ito namang isang lalaki na nagvi-video, no? Nilalagay niya din yung sarili niya sa kapahamakan kasi hindi mo alam pag ito po ay pag binangga ng train ang sasakyan, maaaring pwede sa kanya matalsik, no? So dito parang naano pa siya, happy-happy pa siya kasi nga <laughs> mabangga ng train ang sasakyan. Ngayon, itong may-ari, alam niya na may paparating. Siguro nag-park lang siya panaglitan. Hindi lang din natin alam totally kung ano yung nangyayari dito, no, sa eksena na ito. Kaya dito ay takbo siya. Grabe yung takbo niya para i-save niya yung sasakyan niya. Sino ka ba naman na <laughs> bakit mo dyan i-parking kahit na sabihin mo sandali ka lang na mag-park dyan, pero hindi mo kasi alam na anytime ang train is dadaan po siya. No? Bakit hindi ka naghanap ng parking na mas safe ang sasakyan mo? O ngayon, muntik pa siya. Ayun, hindi lang din natin na ano dito kung nasaktan ba siya kasi nung na ano na yung train, nabangga na ng train yung sasakyan is parang andun na siya malapit sa sasakyan at bigla na lang nag-ano, no. Kaya baka safe din naman siya pero baka nagkagasgas lang or <laughs> nasaktan din naman siguro siya kasi nakita natin dito sa sasakyan nga, ang lapit-lapit niya tas biglang nag-ano yung sasakyan ba.
Biglang umikot yung sasakyan, parang tumalsik sa kanya. Kaya ayan guys, ito talaga yung ano, yung magiging resulta, no, pag tayo po ay nagmamay-ari ng lugar na hindi naman atin. <laughs> Walang respeto sa sarili kahit saan-saan na lang natin ipaparking. Tayo pa yung siga ba? Pag once na tayo po ay sinita, siga ka pa na alam mo yung parang ikaw na nagmamay-ari ng lugar. So ayan, kaya ito'y lesson learned din sa atin. Yun lang at na-share ko lang sa inyo guys. Bye!